So ayan guys, meron din tayo guys ng mga Acer. Ayan, meron tayong tatlong klase or tatlong model ng Acer natin. Meron dalawang price na 39,999 at 29,999. Then meron din po siyang free bag sa mga gustong mag-avail guys. Ayan. Then meron din po tayo ditong mga electric fan na desk fan, stand fan. Ayan. Meron din po tayo dito guys na chiller na American Master. Then Eureka na pangkwartong ref lang siya guys. Automatic meron din tayo. Automatic na wash. Then Top Mama. Ayan guys. Sa mga gustong mag-avail guys, come and visit sa Macpa Solver Tech Central. Oops. Ayan guys. Sa mga gustong mag-avail guys, available po sa atin mga small app at saka mga big apps natin like yung mga chiller, ref, then freezer. Meron din tayong aircon guys at automatic at twin tub na washing. Meron tayong mga Samsung at Eureka na split type guys. Sa mga gustong mag-avail guys, meron po tayong apat na finance. Meron tayo dito guys na home credit, A to Z, Salmon at Skyro. So lahat yan guys, kailangan ng ID. Sa mga gustong mag-avail guys, come and visit to Macpa Solver.